Yan mga idol, magagata naman kami ng langka. Yung aking ate ay nagkakayod na yun. Oh. Ang gata sa langka mga idol. Yan, ito po yung ano, gagatang langka. Yan. Pinapakuluan sa tubig muna. Pinapalambot mga idol. Tapos pag malambot na yan, rerekaduhan na yan, gagata na yan. Saka lalahukan ng kwan, sardinas. Panlahok dyan. Masarap po yan pag yan ay nagataan mga idol. Ayan mga idol, pinipiga na yung panggata sa langka. Ayan o, pinipiga na ng aking ate o. Yan ang igagata dyan sa langka.
Parang kulang.
Kulang nga yung tubig mo ata. O kunti. Yan. Pang ano yan ay pangliputok ano. Pangliputok. Yan. Sarap niyan mamaya. Ayan naman yung langka, pinapakuluan pa sa tubig para lumambot mga idol. Pinapakuluan pa ito. Ito. Yan o, pinapakuluan sa tubig. Para pag malambot na, iliputokan na.
Yan mga idol, naluto na rin yung langka. Ang ulam namin, oh. Yung langka kaninang niyayagusan yung langka kanina. Pinapalambot sa tubig muna, tapos ay ginataan. Yan, naluto na po. Yan mga idol, oh. Ulam namin yan. Ang ulam namin, ginataang langka.